Magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroon ngayon. Kumusta po kayo? Magkwentuhan po muna tayo sa vlog ko ngayong araw. Ang paksa po ng pag-uusapan natin ay tungkol sa isang maliit na bayan na minsan nang nakilala at naging bahagi ng ating kasaysayan. Aminado po ako na kalimitan sa aming pinupuntang lugar, lalo na at kasama ko si Sheila Moto Lady Rider, ay hindi po ako nagkakaroon ng interes na alamin o mas kilalanin pa ang isang lugar. Siguro ay dahil sapat na yung mga nababasa ko sa mga social media na mga papuri tungkol dito. Subalit nito lang Holy Week, sa hindi ko maipaliwanag na pagkakataon, ay nagkaroon ako ng interes na alamin ang nakaraan o kilalanin pa ang pamosong guho ng Cagsawa Chart. Ngayon ko lang po nalaman na ang Cagsawa pala ay minsan na ding naging bayan. Kalimitan kasi sa mga nababasa ko, parating Cagsawa Chart o Ruins of the Cagsawa Chart. Wala pong nababanggit na bayan ng Cagsawa. Basta ang alam ko ay isang lugar ito sa nasasakupan ng bayan ng Daraga Albay. Hindi malinaw kung barangay na ito, isang parte ng barangay, na kalimitan ay tinatawag nating sitio. Alam ko din na ito ay bahagi lamang ng simbahan na natabunan dahil sa pagsabog ng Bulkang Mayon. Nabanggit ko sa title ng vlog na ito na isa palang maliit na bayan ang Cagsawa noong unang panahon. Nalaman ko po ito dahil nagtanong-tanong ako kay ate at kuya Google. Ngayon, sa mga interesado na malaman kung bakit wala na sa listahan ng mga bayan sa Pilipinas ang Cagsawa, ay ituloy-tuloy nyo lamang po ang panonood at pakikinig sa vlog na ito. Balik tayo sa panahon ng mga Kastila noong 16th century. Mga 4 na century na ang nakalilipas mula noon. Ang guho pala ng Cagsawa Chart na matatagpuan sa kasalukuyang panahon sa Barangay Busay sa bayan ng Daraga, lalawigan ng Albay, sa Bicol Region, ay isang maliit na bayan na pagsasaka ang pangunahing hanap buhay ng mga mamamayan dahil sa matabang lupang sakahan sa paanan ng Bulkang Mayon.
Mapayapang namumuhay ang ating mga ninuno sa bayang ito hanggang sa dumating ang mga pirata na nagmula pa sa Europa, specific sa bansa ng The Netherlands. Ito ang unang pagkakataon na sinunog ang maliit na bayan ng Cagsawa ng mga dayuhang pirata. Kaya pala hanggang ngayon ay sikat ang mga Dutch pirate. May pelikula pa nga na Pirates of the Caribbean. Bago pala ang panununog, ay matagal nang namumuhay ng masaya at mapayapa ang mga mamamayan doon ng nasa 49 years. Dahil itinayo daw ang Cagsawa bilang isang bayan noong year 1587. Tapos sinunog naman ito noong year 1636. Pagkatapos ng mahabang panahon, mga 88 years ang nakalilipas, ay muling naitayo naman ang bayan ng Cagsawa sa pangunguna ni Father Francisco Blanco. Naging masagana at mapayapang muli ang bayan ng Cagsawa na umabot sa nasa 90 years after muli itong maitayo. Pero sa kasamaang palad ay muli itong binura sa listahan ng mga bayan sa Pilipinas noong February 1, 1814. Dahil sa matinding pagsabog ng bulkang Mayon, ay natabunan ito at ang natira na lamang ay ang tinatawag natin ngayon na Ruins of the Cagsawa Church. Mula noon ay nakilala na lamang ito bilang isang historical place na Cagsawa Ruins. Kapapasok lamang namin sa compound at kitang-kita ang excitement sa mga kasama kong lady riders. Totoo naman na amazed kami sa isang historical na lugar na tulad nito. Mga kakanto, lilibot ako sa lugar para maipakita ko sa inyo ang views na mahagip ng aking kamera. Kasama na ang mga natitirang bahagi ng simbahan, ang mga pader na natiling nakatayo kasama ang tore o ang kampanaryo ng simbahan.
Tamang-tama at napakarami ng tao ngayon.
Sama mo nandito.
Siguro ay dahil sa Biyernes Santo ngayon, walang mga pasok sa mga trabaho.
Ayan pala naman. Asa si Samuel? Ando kasama ni Kati. Hoy, Kati! Dito muna, dito! Ba't ka nandyan, Daddy? Papangit ang kuha pag nandyan.
Group pics po muna. Saludo ako kay ating Maniniyot.
What?
Photographer sa English. Magaling siya at maraming alam na techniques. Subukan niyo po siya, hindi naman siya naniningil. Bahala ka na kung magkano ang iabot mo sa kanya. Papalabasin po niya sa picture na kunwari ay mga giants yung dalawang lady rider. Ayan, at kuhang-kuha niya ang kiliti ng mga kasama ko. Ang mahalaga naman ay yung mapapasaya mo yung mga customers. Ito na. Ito na yung sinasabi ko kanina. Na bukod pala sa tore o kampanaryo ng simbahan, ay may mga natitira pa ding mga pader at malalaking bato sa paligid. Hindi ito kadalasang nakikita sa mga post sa social media. Tara, mag-ikot-ikot muna tayo habang abalang-abala pa ang mga lady riders sa kani-kanilang mga ginagawa. Dito tayo mag-umpisa sa gawing kanan, sa medyo mapuno pang bahagi.
Ayan mga kakanto, ang mga pader na mukhang niluma na ng panahon, pero makakapal sila. Di ko tinitingnan ang oras pero may mga kumakain na. Marahil ay mga 11 to 12 o'clock na. Lubhang malawak ang kinatatayuang area ng mga pader. Mukhang ang ilang mga pader ay hindi na bahagi ng simbahan.
Ganun pa man ay makikita pa din ang mga sakahan ng palay sa di kalayuan. Ibig sabihin ay napanatili pa nila itong sakahan sa mahabang panahon. Psst, huwag kayong maingay, baka magkaroon ng idea yung isang pamilya dito sa Maynila at i-convert ito sa mga subdivision. Sayang, hindi na makikita at mai-enjoy ng ating mga apo ang view na meron ngayon.